Mga kapatid, share ko lang sa inyo kapag maglalagay kayo sa Honda Click ng RCB E2 na 267mm, itong ganitong design. Pang sniper daw pala to, Vega, etc. ng Yamaha. 4 hole siya, swak naman siya sa Click mags. Ang problem, yung ating Click na bolt, this bolt, merong collar. So samahan nyo ng umorder ng ganito. Nakita ko kasi sa mga gawa sa Facebook at YouTube, pansin ko iba yung bolt. At kung i-retain naman itong bolt na to, tinatabasan nila itong butas. Kasi, mapapansin nyo, hindi nakasentro yung butas ng mags. Medyo bias dito sa kanan. Tinatabasan dito sa left side ko or outer side. So instead of tabas, wala na akong Dremel tool, bumili na lang ako nito sa Shopee.